Hi guys, good morning. Back to reality na tayo mga guys. Tapos na yung pag-explore natin. So balik tayo sa paggagawa ulit ng videos. Ang gusto kasi ni YouTube sa paggagawa ng videos is yung mga informative videos. So papasok tayo ngayon dito sa ganitong video na gagawin natin. Actually, yung ginagawa ko kasi mga videos eh for memories, tsaka yung mga experience ko. At nagbibigay din naman ako ng mga impormasyon sa mga iba kong videos. O, may mga matututunan din naman kayo dun at may malalaman. So ngayon, ang gagawin nating video ay paano nga po ba magluto ng isang masarap na paksiw o ng isda, ng tulingan. Ngayon, mapapanood po ninyo ngayon sa gagawin kong video itong pagluluto ng special na paksiw na tulingan at kung paano tayo makakatipid. Mm. Ito kasing paksiw na to, kaya tinawag na paksiw, eh, ano, pwede siyang, sa Tagalog kasi pangat ang tawag dyan eh. Oo, pangat. Mm. Pwede siyang pangatlo, pangatlo, pangatlong araw, pangat, pang-apat na araw, panglimang araw. <laughs> Hindi, joke lang. Conforme po yun sa pagkain nyo, sa pagkonsumo nyo ng pagkain. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo. Ma- may mga pinrepare ako rito. Hinanda ko na to para mamaya ipapakita ko na lang sa inyo. Ito pong ginawa kong ito. Yan. Nakaprepare na yung mga pinitpit na bawang. Hiniwa-hiwa na sibuyas at luya, pati yung siling pangsigang. Pampabango po yan sa paksiw. Hmm. Andiyan yung mga gagamitin natin. So, itong, itong tulingan, yan. Ipapakita ko sa inyo yung tulingan na yan. Yan ang gagawin natin, lulutuin natin. Napakasarap po niyan. Napakaganda sa katawan ng isda. Hmm. Sariwang-sariwa yung nabili natin. O, nangingintab pa. Nilinis ko na sa kanina. Hmm. Pakita ko naman sa inyo kung paano siya uh, hiwa-hiwain. Hmm. Pakita ko sa inyo. Itong isda na to, itong tulingan, nilinis ko na sa kanina at pinatulo. Siguro mga forty-five minutes o one hour na siyang nakatulo. Kasi madugo siya, madugo. Alam niyo po ba na yung isda na to ay napakalakas sa acid? Kaya kailangan Mm-mm. Kailangan i ano natin siya, i-drain natin siya, patuluin natin siya ng patuluin at least one hour. Mm-mm. Para para lumabas yung dugo niya. Ito nalinis ko na sa kanina, inalis ko na yung hasang. Tsaka yung laman loob niya. So, so paghihiwa, hihiwain kasi natin siya at patutuluin ulit. So sa paghihiwa ng tulingan, ito natutunan ko lang din to sa uh, kaibigan natin na nasa Ireland na ngayon. Dati siyang nagtatrabaho sa isdaan. Sa paghihiwa pala ng isda, ang hawak nasa ulo. Dito po sa ulo. Buhay man yan o patay, sa ulo ang hawak para hindi siya pumiglas. Ganyan. Yan yung tamang paghiwa. Yan yung tinuro sa akin. Yan. So, yan. Mm-hmm. May nakalimutan akong pakita pala sa inyo. Sa atin kasi, yung tulingan kasi ganito yan. Isa pa. Inaalis pala to. Ito kasi, malakas makapagpahilo daw to eh. Pero, yung sa mga naniniwala at hindi, sundin na lang din natin. O kung kaya din naman natin, alisin. Pinipilipit lang po yan ng ganyan. Oh. Yan. Hawakan natin ng ganyan. Pipilipitin natin. Yan. Yan. So, ito sa mga sa mga matatanda, sa mga lolo't lola ko ito natutunan eh. Yan, inaalis yung buntot. Ito kasi naka, malakas daw ito magpahilo at magpa-high blood. Hmm. Maniwala na lang tayo kasi sila ay mga nauna sa atin. <laughs> So, inalis ko. Yan, pinakita ko sa inyo paano siya alisin. Yan. Ilagay ko muna to rito. Tuloy natin yung paghihiwa. So, itong isda na to kasi papaksiwin ko siya. So, medyo malalaki ang, ang size niya. Kaya baka hatiin ko siya sa apat. Mm-hmm. Yan. Para mas kumapit ang lasa niya pag pinaksiw natin siya. Yan. Ito. Natuwa ako, ang dami kong binili ngayong na isda kasi fresh na fresh siya, bagong huli. Oh. Nangingintab pa siya. Oh. Inalis ko lang talaga yung laman loob tsaka hasang. So, ganito ulit, papakita ko sa inyo, hahawakan siya ng ganyan. Sa mga nagtitinda ng isda at saka sa mga magluluto ng ganitong isda, tulingan, inaalis po ito ng mga matatanda.
Mm-mm. Wala namang mawawala kung susuntin natin. So, inaalis yan. Ayan. Alis na siya. So, hawakan ulit natin siya sa ulo at ni-slice. Yan. Nati ko rin siya sa apat para pare-parehas sila. Ganon ulit. Kung ano yung ginawa ko nung una at pangalawa, ganon din to. Yan. Iniwa ko siya sa apat. Natin yung camera. Yan, para nakikita nyo. Kunin pala ulit natin tong buntot, alisin natin. Ito yung inuuna kasi medyo na kailangan medyo strong pa yung laman niya. Para pag hinawakan natin, madali siyang tanggalin. See? Ganun lang yung pag-aalis ng buntot, ng tulingan. Yan. Kasi nung nakaraan bumili ako ng isda, nagpatry ako na patanggal yung buntot. Sa nagtitinda na isda, meron din kabayan na nagtitinda na isda pero hindi nila alam. Kaya ang sabi ko, sige ako na lang. Tanggalin na lang yung hasang at saka yung laman loob para mabawas din sa basura na inuuwi ko sa bahay. Ayan. Tatanggalin ulit natin ito. Madali lang to, matututunan nyo to, madali lang tatanggalin. Wala namang mawawala. Ako maniniwala tayo, alisin natin. Para maliit na bagay lang naman yan. Diba? Malakas daw tumapagpahilo eh. Yan. So, hiwain ulit natin sa apat.
Yan. Okay, linisin ko muna to ha, para lumuwag-luwag yung ating pwesto. Alright guys, alisin ko muna itong mga kalat ko. Mas maganda kasi kumilos at gumalaw pag malinis ang paligid. Punasan natin. Ito kasing lutuan, nililinis to lagi para tumagal siya. Yan. Lipat tayo ng pwesto. Dito naman tayo sa may gripo. Lilinisin ulit natin yung isda. Pangalawang linis na to. Patutuluin ulit natin. Eh, ano ko lang. Ihanda ko lang yung gagamitin ko. Mga gagamitin ko. Sandali. Gamitin natin to para madidrain natin siya. Actually, linis na to kanina. Dahil hiniwa-hiwa ko, lumabas yung ibang dugo. Mas maganda, linisin ko na lang ulit para mabawasan yung dugo.
Alright. Patutuloyin ulit natin siya. So, ipapatong ko siya sa kaldero para ma-drain. Dito siya madidrain. Lipat tayo sa table. Ngayon, habang dinidrain natin tong tulingan na to, habang dinidrain natin siya, pinatutulo natin yung dugo niya, i-prepare na natin yung gagamitin natin. Itong kaserola na to at itong mga sibuyas, bawang, luya at siling pangsigang. So, ang hinanda kong sibuyas siguro nasa isa, isang buo tsaka kalahati. Kasi ang gagawin natin, i-, i-ano natin siya, isasapin sa ilalim ng kaldero. Tapos lulutuin natin siya ng dahan-dahan sa maba, sa mahinang apoy. Yan, pakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa, ha. Ito, kaya ito, kaya ito bilog ang pagkakahiwa ko ng mga sibuyas na ito na una. Kasi siya yung hiwa-hiwalay natin. Yan, hiwa-hiwalay natin. Yan yung ihasapin natin sa ilalim. Yung sibuyas na yan. Kasi alam nyo po ba na yung sibuyas na yan ang magiging cover ng, magiging ano, magiging pagitan ng isda at saka ng kaldero. Na hindi po masusunog ang isda agad-agad. Ang una po masusunog ay ang sibuyas. At the same time, yung katas ng sibuyas, yan po yung mag-, magluluto sa kanya. Yung katas ng sibuyas. Hindi kasi tayo gagamit ng tubig. Ang mag-, ang mangyayari, maluluto siya sa katas ng sibuyas, ng bawang, ng luya at ng sili. Lalagyan lang natin siya ng, ng suka kasi yun talaga ang ginagamit sa pagpapaksiw. Yan. Napakasimple lang po nito. Gawin nyo po, gayahin nyo. Ma-, masa-, masustansya na, masarap na, makatipid pa kayo dahil ang, ang paksiw ay tumatagal po talaga yan. Marami pong ano yan, marami pong pwede pang paggamitan. Kung hindi mo mata-, maubos yung paksiw, gataan mo. Pwede mo siyang ginataang paksiw ulit susunod na araw.
Ngayon, pag nanawa ka na sa ginataang paksiw, pwede mo naman siyang prituhin. Yung ginataang yung paksiw mo na ginataan, nanawa ka na nga, so pinirito mo siya. Ngayon, kung nanawa ka naman sa piniritong paksiw na may gata, pwede mo naman siya gawing sarsyado. Ngayon, nanawa ka pa rin sa paksiw na ginataan na ginawa mong sarsyado, gawin mo naman siyang fishball. Mm, talagang matipid, di ba? Makakatipid ka. At the same time, napakaganda na sa katawan ng isda. Isa ito sa gamot kapag ano, sumasakit ang ulo mo, kumain ka lang ng isda. Mm. Kasi may, may apat na bagay na dahilan kung bakit sumasakit ang ulo natin. Mm. Una, minsan kulang sa tubig ang katawan natin. Pangalawa, kulang tayo sa tulog. Pangatlo, kulang tayo sa pagkain. At pang-apat, kulang tayo sa pera. <laughs> Yun ang totoo. Hindi, joke lang po yun. Seryoso tayo. Ito, itutuloy na natin. Mag, pagkatapos kong ilagay yung sibuyas, bawang, luya, kasi yan yung magiging sapin natin eh, sa isda. Siya yung mamamagitan sa kaserola at saka sa isda. Yan. Unahin natin yan. So, mas marami akong nilagay na rekado sa ilalim. Mas marami akong ilalagay na rekado sa ilalim kasi nga, yung pawis niya, aangat yan sa ibabaw ng kaldero. Dahil nakatakip yung kaldero, bababa ulit siya. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, ang magluluto sa kanya yung sarili niyang katas o sarili niyang sabaw. Ayan. So, ilalatag na natin yung isda. Uunahin ko yung ulo. Ayan. Ayan. So, ganyan siya. Ganyan. Napakasimple lang nito. Pwede nyo pong gayahin. Pwede nyo pong magluto rin po kayo ng ganito. Sa mga katulad natin na busy-busy sa trabaho, uwi lang sa bahay, matutulog, kakain, matutulog, kinabukasan, pagising.
Siyempre, uunahin natin yung magpe-pray. Pangalawa, iinom tayo ng tubig para ma-drain agad yung katawan natin at madumi tayo. Para pag naligo tayo, sasabay na ta- sasabay na yung pagdumi natin at pagligo. Pagkatapos natin maligo, kakain na naman at tapos papasok na sa trabaho. Ganun lang yung routine natin na katulad nating mga busy sa trabaho. Mm-mm. Bahay, trabaho, bahay, trabaho. Kung minsan may time na gusto nating kumain, pero parang masarap naman, mas, mas masarap matulog kasi sa pagod. No choice tayo kasi nandito tayo sa ibang bansa o sa malayong lugar o walang nag-aasikaso sa atin kundi sarili lang natin. So ayan na. Nilatag ko na yung ulo tsaka yung buntot. Yung laman kasi sa hindi sinasya magkasya lahat. Sabi ko nga sa inyo, napakatipid eh. Itong natira na to, ilalagay ko pa ulit to sa rep at sa susunod na araw, baka sabawan ko siya. Sibuyas, kamatis lang ang katapat niyan. Papakita ko rin ulit sa inyo paano magluto ng simpleng isda na may sabaw. Sa murang halaga lang, sibuyas at kamatis lang. Sa atin, nihaluan ko yan ng talbos ng kamote. Kaya lang, nandito nga ako sa, sa ibang bansa. Ang ginagamit ko minsan, spinach o kaya uh, pechay. So, sa ngayon, ang niluluto natin, paksiw na isda o paksiw na tulingan. Simple lang siya. Simple lang. Ganyan, nilagyan ko ulit siya ng, kung mapapansin nyo, nilagyan ko siya na ulit ng sibuyas, bawang at luya sa ibabaw. Kasi ito naman yung mag, mag ano sa kanya, magpapalasa. Magpapalasa rin to sa kanya kasi ito yung yung pawis na galing sa ibabaw mapupunta sa, ay sa ilalim, mapupunta sa ibabaw, at ito namang nasa ibabaw, ibabalik niya sa ilalim. So parang paikot-ikot lang, maluluto lang siya ng ganun. Kasi nga gagamitan natin siya ng mahinang-mahinang apoy lang para yung lasa niya kumapit, at the same time pati tinik mapapalambot natin nang hindi nadudurog yung laman ng isda. So ayan na. Ang ganda. So ganito naman, ang paglalagay naman ng ano, ng asin. Medyo dadagdagan natin to ng asin. Alam niyo po ba kung bakit kailangan natin dagdagan ng asin? Sa mga nagluluto ng paksiw na may sibuyas.
Magtataka tayo, bakit tumabang? May asin naman ako nilagay. Alam niyo po ba na ang sibuyas ay nakakapag-absorb ng alat? Dahil ang katas ng sibuyas ay manamis-namis. Kaya kung mapapansin nyo, nilagyan ko siya ng, medyo dinadagdagan ko ng asin. Ikinakalat ko nga lang. Ikinakalat ko nga lang para yung, as, yung alat niya is hindi sa is, isang lugar lang. Yan. So, nilagay ko more on sa gilid, around. So, marami-rami yung asin na nilagay ko. Magtataka kayo, hindi kaya aalat masyado yung niluluto ko. Kasi maraming asin. Hindi po, subukan nyo po. Dahil marami akong sibuyas na nilagay. Suma-absorb siya ni sibuyas. Lagyan din natin siya ng magic o magic sarap. Yan. Yan. So, marami-rami siya. Tapos, ngayon, lalagyan ko rin siya ng pamintang buo sa ibabaw. Pamintang buo at pamintang durog. Para may, may konting kurot siya ba? Sa panahon ngayon, medyo malamig-lamig eh. Magand-, advisable to sa malamig na panahon. Lalagyan natin ng konting anghang para uminit, ah, init yung katawan natin. At the same time, ang paminta po ay booster. So, ayan na. So, lalagyan ko na siya ng suka. So, yung suka ang last. Kasi siya naman yung magtutulak. Yung mga nilagay nating mga asin, magic sarap, paminta. Siya naman po yung magtutulak pababa. So, dadalhin niya yan sa baba. Yan po yung technique ng ano, pagluluto ng paksiw, ng matipid na ulam. Yan. Yan. Ngayon, isasalang natin siya sa mahinang-mahinang apoy. Yan. I-on natin siya. So, sa unang salang ko, sa unang salang ko, ilalagay ko siya sa nine. nine. Mapapansin nyo, nine. So, yan, ginawa ko yan para madali lang siyang mag-init. Ngayon, pag medyo kumukulo na siya, pag kumukulo na siya, hihinaan ko na siya. Ilalagay ko na siya sa seven o sa six. Yan. Napakasimple lang, napakadali lang. Napakasimple, napakadali at napakatipid. At napakaganda sa katawan ng tulingan na isda. Maraming maraming salamat po sa panunood. Sana may natutunan kayo. Sa susunod, marami pa, pa, pa po akong video gagawin na mga informative videos para po masiyahan din kayo at matuwa sa mga video ginagawa ko. Maraming maraming salamat po and God bless us po sa ating lahat. Thank you.